Fish ulit tayo guys. Ah, dyan siya. Okay guys, grabe. Malaki ang naano ni Kim. Sige, sige. Hayaan mo. Lumalaban?
Oo.
Sige, sige. Hayaan mo.
Papay.
Pagi, pre. <laughs> Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro T V. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa favorite spot natin sa Purple Island dito sa Al Khor. So, ang kasama natin ngayon isa, syempre, si Kuya Kim Pilyong Angler. So, don't forget guys ah, pasupport na lang. So, kaming dalawa lang ngayon kasi nung last na pagpunta namin dito, yung ang dami namin, hindi siya nakasama kasi may duty siya. So ngayon, siya naman ang sasamahan ko. Okay? So, ang aming ano ngayon, ganun pa rin. Pagdating namin dito, magluluto, kakain, fishing. Pero sana mamaya, pag makachamba kami, magka-catch and cook. Yun. Kasi nung last time, hindi na natuloy yung catch and cook namin kasi parang masusunog na kami. Halos ma-heat stroke na. So sana mamaya matuloy na yung catch and cook namin. Pero sa ngayon, ito pa lang. Ayan na. Mag-iihaw naman kami. Oh, yun. Ayan po yung chicken natin. Yan. Aywa. So guys, ang dami namin guys na bao naman ngayon. So meron tayong uh, chicken na inasal mamaya. Tapos si Kuya Kim, oh. Ano kaya tong bao ni Kuya Kim? Ay, yan ang hindi pwede sa atin.
Bagoong alamang.
Pero ito buksan mo, Kuya Kim. Oh, wow. Oh, kare-kare guys. Sus, ito yung specialty ni Kuya Kim. So baka sa mga gusto mag-order sa inyo dyan, kung hindi nyo kilala si Kuya Kim, chef po yan. Chef po yan sa isang kilalang restaurant dito sa Qatar. Chinese restaurant. So, ang daming luto na alam yan. Baka gusto nyo mag-order ng empanada. Ano pang tawag nun? Yun ang ano ko sa kanya. <laughs> Yun. Sus. I-contact nyo na si Pilyong Angler. Kasama na yung mag-subscribe. Yun. Ay, wah.
Salang na tayo.
Ayan, masasalang daw siya. Masasalang. Salang kami muna. Tapos magsasalang na rin kami mamaya ng, ng panghaan namin. Bait and wait. Maghahagis na rin kami dun.
Ayan. Wow. Champion. Yun, habang nag-iihaw kami, magsisit up na rin kami. Okay, para hagis tayo. Baka makachamba ulit tayo. Grabe. Bango. Oh my God. Kuya Kim! Naku po ang diet mo. Tapos na guys na tayo maging ang setup para sa pangmalakihan natin. So ito yung pagiging pain natin. Yan. Needle fish. So ihati-hatiin na natin to para sa hamor natin. Sana makachamba tayo ng hamor guys. So ito na po yung setup natin guys para sa pangmamaw natin. Panghamor. Yan. Needle fish. Hiniwa. Yan. So doon tayo maghahagis. Kailangan makahagis tayo sa ano ng kantil. So natin na medyo mababaw lang. So ayan na po. Wow! Tapos may sausawan din po tayo. Ayan. So buksan na natin yung kay Kuya Kim na tawag ito. Ang kanyang uh, kare-kare. Alright. Okay. Wow! Okay. Bakbaka na. Dalawang ano? Uy, grabe. Dalawang rod guys ni Kuya Kim. Grabe. Dalawang. Sabay guys. Sabay. Sandali, paano na ito hawakan to? <laughs> Ay, grabe naman yan. Ah, wala tong isa. Naka, nakawala tong isa, pre. Nakawala tong isa.
Oo, ah.
Ay, grabe naman yan si Kuya Kim. Unang hagis, dali agad.
Oh, lapu-lapu.
Uy, putang ina, pre. Putang ina. Uy, hawakan mo, Diyos ko. Hawakan mo.
Lapu-lapu.
Ay, grabe. Hamur agad, guys.
Oo, hamor, mga master.
Hamur, hamur, hamur. In, sandali.
Kain.
Oh, grabe naman yan, guys. Yun. Ay, grabe. Food trip si Kuya Kim, oh.
Kain.
Bangs! Wow. Chicken inasal naman tayo, guys. Alright. May sausawan pa tayo. Ay, ang lemon natin, dinaiwa, ah. Ah, mamaya na. Muna ako. Mm.
Pasarap ng timpla ngayon pre ah.
Hmm.
Ng manok.
Siksik yung ano eh, marinate eh.
Kahapon pa ito eh.
Hmm.
Kagabi pa ito eh. O, nung ano pa. Kahapon ko pa ano ito.
Hapon.
Nakaano talaga sa loob.
Hmm.
Grabe guys. Ang sobrang sarap talaga ng kare-kare ni Kuya Kim. Kaya kapag may mga, kunyari may mga gathering kayo, pwede kayong guys mag-order sa kanya. Masasabi ko talaga sa inyo, suwabe. Hindi kayo mapapa, hindi ako mapapahiya siguro sa pag-ano nito sa inyo. Sure, napakasarap guys. Oh my God.
Pangsigang.
Sus, tuloy-tuloy na yung catch and cook namin ni Kuya Kim. Hmm, tamang-tama na yan, no? Huh. Size, good size. Okay guys, so may nakapag-turo uh, pala sa atin para mas makatipid tayo sa pangpain natin. Kasi nga yung isa sa malaking expenses sa mga ganitong <clears throat> fishing adventure natin is yung pain. Mostly kasi kapag sa ganitong lakad natin, pinakamababa na natin na binibiling hipon is uh, ten riyals, fifteen riyals, ganun. Minsan kapag mahaba talaga yung oras, umabot pa ng twenty riyal. Eh, malaking expenses na yun guys kung i unti-unti ano mo siya, accumulate, malaki. So may nakapagsabi sa atin na yung mga pinapain ng pala nila, lalo na yung mga taga Corniche, yung mga Bakuko boys, yung maliliit na shell. Yun, gustong gusto pala yun ng bakuko. So maghanap tayo dun kasi nung nakaraan si Mang Jose, dun na siya nanguha. Ang dami niya nakuha guys, naka mangrove snapper pa nga siya. So subukan din natin para kung sakaling maging <clears throat> okay siya, at least ma-share ko rin sa inyo para lahat tayo makatipid. Okay yung mag-enjoy tayo, mag-enjoy. Pero syempre, kung pwede naman tayo mag- mag-enjoy na makatipid yun, malesen yung expenses natin, hindi mas maganda.
Makatipid.
Para at least meron pa tayong ulit na pang budget para sa, sa next na adventure natin. Okay? So, tara. Doon tayo guys, punta guys sa may gilid ng pader. Doon siya nanguha eh. Sa mga bato-bato doon. Okay? Tara, let's. Ito tayo guys sa mga bato-bato. Yan. Hanggat ito guys oh. Yan. Ganito pala yun.
Yan. Ito siya. Yan. Dami dito. Okay. So, ito na. Ma- marami-rami na to. Subukan na natin. Ay, grabe. Nakabakuko agad guys si Kuya Kim. Alright. <laughs> Banat na, banat. Okay guys, so ito na po yung mga nakuha natin na mga shell. Ayan. So ganito lang siya. Ayan. Tapos bibiakin natin at kunin yung laman sa loob at yun ang ipain. Okay. Right. Grabe guys, bumabawi ngayon si Kuya Kim oh. Grabe. Yung isang linggo niya na hindi pag-fishing, ibinuhos niya na lahat ngayon. <laughs>
Ano? Wala.
Ha? Andyan siya? Parang nakasabit yung isang mo ata ah.
Ano masabi niya?
Yeah. Magkadikit kasi masyado yung ano mo, yung lawak ng space mo eh. Ay, grabe naman. <laughs>
Tahimik ka pa, oh.
Jesus. Ay, grabe.
Ah.
Good size na bakoko guys oh.
Ang laki.
Laki oh. Uy, tuloy na tuloy na guys yung pang-ihaw natin mamaya. May pangsigang pa. Alright.
Okay guys, grabe.
Ang laki.
Malaki ang naano ni Kim. Sige, sige. Hayaan mo. Lumalaban?
Oo.
Sige, sige. Hayaan mo.
Papay.
Hamor o mangrove guys. Ito yung ano natin.
Pero makakawala. Hindi pa naman ang hook.
Huwag mo lang siya bigyan ng atensyon na yan. Dito lang po siya. Lapit ka na konti pre. Lapit ka pre.
Ang laki mamaw. Hala, ang laki pa rin.
Ha? Baka pagi pre. Ano to man? Sige. Hatak. Sige. Pagi pre. <laughs> Sige, iri, iril muna. <laughs> Okay guys, nakapagi si Kuya Kim. <laughs>
Kala ko, mamaw na ano na.
So i-release na natin to siya guys. Okay, i-catch and release na siya natin.
Bitaw.
Alright. Ge. Yan.
Oh. <laughs>
Alis ka na. Doon ka, doon ka sa malayo.
Bye-bye.
Doon ka dito, ulit yung kumagat. Yan. Okay guys, ang dami na ngayon nakapwesto sa spot natin dito. Oh. Yan. <laughs> Ang galing. Yan. Ang dami nila. Okay guys, so susubukan natin ipain tong ito, yung mga shell natin. Okay. So, ang gagawin natin dito, biakin lang po natin. Eh, tigas ah. Yan. So guys, kapag ito magiging successful, malaking tipid talaga sa atin to guys. Okay. Yung, pam, yung pambili natin ng pain, panggas lang natin sa susunod na mga fishing adventure natin. Ito yung matigas na part ng ito. Yan. Ito, matigas na part. So ito yung lalagay natin dun sa hook. Okay.
Ayan. Ito na po siya guys. Ayan. Hagisan natin. <laughs> Pang marites pa ka. May fish pa tayo guys. Pang marites pa sana tayo doon kay ha? Guys, effective talaga guys. Rio? Okay guys. Effective talaga talaga guys. So, yun na po. Yun ang masasabi natin na makakatipid na talaga tayo sa pangpain natin. Hindi tayo bibili ng hipon. So ang gagawin natin, pagdating natin dito, mangunguha na tayo ng shell at yun na po ang ating pangpain. Okay? Grabe. Ang taba, oh, laki. Right. Laki. Tapos ang kagandahan pa nito guys, hindi ko makikita nyo, hindi nawawala-wala yung pain natin. Andyan pa rin. Matigas kasi yan. Grabe yung pagbawi ngayon guys ni Pilyong Angler. Oh, good size ng mga bakuko agad oh.
Ganda ng size.
Ayun. Yo, eh? How many now? Oh, grabe naman yan. May hamor pa siya.
Apat.
Nakaapat na bakuko na?
Tatlong hamor. Ay, tatlong hamor.
Ah, tatlong bakuko at saka ano na.
Tatlong.
Grabe naman yan. Ah, sus, grabe na pag-bend guys oh. Oo. Okay, guys. Ah, grabe kalakas oh. Pare-pareho yung size pre. Andito pa rin ang pain oh. Okay. Kita nyo guys, yung pain natin andyan pa rin. Diyos, kaganda pala nito. Oh, good size. Laki. Oh, kita nyo, nahulog na. Kunti na lang. Ang siyam. <laughs> Wow.
Yun nga lang guys, ang matrabaho nito kasi nga tuwing magpapain ka, magpupukpok ka muna. <laughs> Kaya ang magandang gawin nito, habang naghihintay ka ng kagat, magpupukpok ka na para may naka may naka-ready ka na agad na pampain.
Yung mga
Okay, fish talaga ito guys. Eh, nakawala pa. Ay, grabe. Effective talaga guys. Yan, yung sasabi ko sa inyo, effective talaga yung ano natin. So kita nyo naman guys yung ebidensya. Okay, talagang effective yung mga shell natin andun. Oh, maraming salamat sa iyo, Mang Jose, sa pag-share ng idea na yun. Okay? Mang Jose! Mang Jose! Grabe naman to guys.
Yan sila banda ah.
Kakatalikod ko lang guys. Ay, grabe naman yan. Oh. Wow! Lipat ko dito sa kabila. Another down. Alright, grabe. Sunod-sunod. Huwag mong tirahin yung rod ko. Baka mabali. Fish ulit tayo guys. Oh. Ah, dyan siya. Ay, naku po. <laughs> Amazing. Oh. Lumalaban ka pa ha.
Malagpag.
Okay guys, oh. Andito pa rin yung mga pain, no? Ito yung kagandahan sa kanya. Oh, panalong panalo.
Uy!
Fish on mga master, ang laki.
Grabing bakuko yan oh. Oh, sus, grabe.
Kapong seven six two pa rin. Pag
So hanggang dito lang po yung video natin para sa araw na to. So successful din kami ngayon ang dalawa ni Kuya Kim Pil yung angler. So guys, don't forget, pa-subscribe din kayo sa channel niya. Okay? Pasuporta din po sa tropa natin. So kahit papano, nakarami tayo kanina ng mga bakuko na mala, malalaki. Tapos yung kagandahan nito, na-share ko sa inyo guys yung bago nating technique na nakuha din sa isang tropa na para makatipid po tayo. Okay? So yung shell na yun, yun lang biakin, yun po ang pamain natin. So guys, hindi talaga makakahindi yung bakuko doon guys. Grabe, sunod-sunod yung kagatang kanina. Tapos matagal pa siya maano. Hindi hindi siya agad-agad natatanggal sa hook ba? Kasi matibay, yun. So kahit papaano makakatipid na tayo para sa sunod nating mga fishing adventures. Hindi na tayo bibili ng hipon. Yun na lang ang <laughs> pamain natin. So manguha tayo doon sa pagdating natin, tapos yun ang pamain natin. Okay? So I hope na nakatulong naman tayo sa mga pag-fishing nyo guys. So I hope na nag-enjoy po kayo at magkikita ulit tayo sa ating susunod ng mga fishing adventures dito sa Qatar. So guys, don't forget, spread love and always be happy. Bye-bye.